Sa kanyang pagbabalik boxing, wagi po via 10-round unanimous decision si undefeated IBF World Super Bantamweight number 1 contender Sam Goodman kontra kay Cesar Vaca Espinoza sa score na 99-92, 99-91 at 190. Ang panalong ito, mga amigos, ni Goodman ay posible na namang maglagay sa kanya bilang mandatory challenger ni The Monster Naoya Inoue na dati niya nang naging pagmamayari, subalit nasayang nang maputokan siya sa kanyang kaliwang kilay sa kasagsagan ng kanyang paghanda kay The Monster Naoya Inoue. Kaya't ang laban sana nila noong December 2024 ay na-reschedule sa January 2025. Subalit sa kasamaang palad ay muli na namang nabiyakan si Sam Goodman sa kanyang kaliwang kilay. Dahilan upang tuluyang maglaho ang Naoya The Monster Inoue sweepstakes. Bagamat naging maganda ang performance ni Sam Goodman kontra kay Cesar Vaca at nananatili siyang number 1 contender sa isa sa mga titulo ni Inoue, ang IBF. Subalit ang bangungot sa paulit-ulit na pagkabiyak ng kanyang kaliwang kilay ang tila malaking problema ngayon ni Sam Goodman. Dahil sa kanyang naging laban ngayon kay Vaca, ay muli na namang nabiyakan ng kilay si Goodman. Yung sa kanan sanhi ng headbutt, pero yung sa kaliwa eh sanhi daw po ng suntok. But it doesn't matter kung kaliwa o kanan, pero ang problema nga po dito eh parang napaka-nipis ng balat nitong si Goodman at napakadali niyang sugatan. Sa tulad ni Naoya Inoue na napakalakas sumuntok, eh mukhang malaking problema ito para kay Sam Goodman. Samantala sa iba pang balita, WBC President Mauricio Sulaiman may buwelta sa mga bumabatikos sa WBC dahil sa sinanksyon nito ang laban ng 46 anyos na si Manny Pacquiao kay WBC World Welterweight Champion Mario Barrios. Banat ni Mauricio Sulaiman, ganyan din daw po ang ginawa sa kanyang ama noon na si Jose Sulaiman nang isanksyon ng WBC ang laban noon ni Sugar Ray Leonard kay Marvelous Marvin Hagler. Binatikos din daw po yun noon. Ani Sulaiman, lisensyado naman daw po si Manny Pacquiao ng Nevada at pasado sa lahat ng medicals. At bilang legendary WBC champion, eh inaprubahan ito ng kanilang organisasyon. Mag-usap na lang daw po sa July 20 pagtapos ng laban ni Pacman kay Barrios. Marami po kasing tumututol sa laban ni Pacquiao kay Barrios sa kadahilan ng matanda na si Manny Pacquiao, 46 anyos na. Tapos sa huling laban nito sa professional, eh medyo masakit na sa mata si Pacquiao panoorin. Natalo kay Yordenis Ugas noong 2021 pa. Wika ng ilan, kung laos na maglaro si Pacquiao noong 2021, eh paano pa nga naman daw ngayong 2025? At sa huli naging laban ni Manny Pacquiao sa exhibition match nito kontra kay Rukiya Anpo. Kung hindi nga lamang daw po exhibition yon at may tatlong huradong huhusgan ng laban, eh talo din daw po dapat si Manny Pacquiao doon. Pero ganun pa man, may mga naniniwala pa rin na kayang talunin ni Pacquiao si Barrios, tulad na nga po ni Showtime Shawn Porter at Justin Fortune na dating strength and conditioning coach ni Pacman.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.